Panahon na upang linawin at isaayos ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Department of Transportation o DOTR ang ruta ng mga pampasaherong jeep sa isang buwan na PUV Consolidation Extension. Ito ang panawagan ni Senator Grace Poe bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services. Kasunod ito ng announcement ng LTFRB at DOTR na hanggang January 31, 2024 na lang ang mga jeepney drivers at operators na sumailalim ng consolidation. Ayon kay Poe, mahalaga ang makatotohanang konsultasyon sa mga apektadong sektor. Giit ng senador, kailangan ng win-win solution sa problemang ito upang matulungan na maiangat ang kabuhayan ng mga drivers at operators at mabigyan din ng mas maayos na transportasyon ang mga commuters. Umaasa din si Poe na aksyonan na ng Korte Suprema sa lalong madaling panahon ang petisyon ng mga nasa transport sector laban sa PUV Modernization Program. Nauna niyang kinastigo ang LTFRB at DOTR dahil bilyones ang inilalaan na pondo sa kanila simula ng 2018 para sa Route Rationalization Plan, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito natatapos. Sa panayam ng DZRH kay Manibela President Mar Valbuena, batay sa desisyon ng LTFRB simula kahapon ay wala ng prangkisa ang mga jeepney drivers at operators. At hanggang sa January 31, 2024 na lang sila papayagan na bumiyahe pa maliban lang kung sumali sila sa PUV Consolidation Program. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.